Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan, lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa O F W. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayo at mag-ingat-ingat po tayo sa bawat trabaho po natin dahil meron po tayong mga mahal sa buhay na naghihintay po sa atin, di po ba? Ngayon guys, dito ngayon ay meron po tayong uh, reaction sa kapwa po natin mga charity vlogger, no, na nasa Pilipinas. Pero bago po tayo guys pupunta sa kanyang channel, nais ko po muna uh, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganon din po guys si Roel of Malalag. Ito ang mga Matubang family ay huwag po natin guys um, skip ng ads ang kanilang mga video upload dahil po sa hindi po natin pag-skip ng ads ay nakakatulong po tayo sa kanilang paglingap sa mahihirap, di po ba? At ganon din po, makisuyo na rin po si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go. Puntahan po natin dito guys, no, ang isang charity vlogger kung saan ay Kalingap Partners na mga inaasahan na tumutulong, nakatulong ni Kuya Val sa landing pad. Walang iba ay si um, isa po ito si Kalingap Lydia. Di po ba guys, ito po si Kalingap Lydia. Ayan, dito po sa gilid natin, no, sa screen, pakita natin ang kanyang channel. Yan po si Kalingap Lydia. Si Kalingap Lydia po guys ay isa po sa mga inaasahan, no, ni Kuya Val sa mga landing pad na alam naman natin na may landing pad po ang Team Kalingap na kung saan ay ma, minsan ay pinupuntahan po ni Kuya Val doon, no, ang landing pad dahil mayroon silang nililingap din doon. Meron mo mga pabahay sa Gumaca, di ba? Ito po si Kalingap Lydia ay nasa Gumaca landing pad. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please guys, supportahan po natin, no. Maliit pa po ang kanyang bahay, pero ayun po nga, ay sumisikap po na makatulong din po sa Team Kalingap. Sumisikap to po na makapagbigay din ng ayuda, ayon nga, dahil meron mo na, mga nag-sponsors doon sa Landing pad, no, may nag-sponsor sa kanila na ayun ay ginagamit po nila na pamigay at pang-ayuda po sa mga senior citizens, lalo na po ito sina Kalingap Lydia, mga, kas- mga kasamahan po natin, mga charity vlogger, uh, Kalingap partners na nasa landing pad na naiwan, no? Yung kumbaga sila yung tumatao sa landing pad ay uh, makasakasama ng ating mga namumuno sa landing pad, di ba? Sila po ito yung pumupunta sa bahay-bahay, mga senior citizens bumibisita, no? Kumbaga sila ang pinaka-scouter ni Kuya Val, sila ang pinaka-scouter ng Team Kalingap kung saan man ang landing pad. Isa po ito si Kalingap Lydia. So guys, supportahan po natin to ang kanyang channel dahil para po makasupport po tayo at magkaroon din po siya ng, ng magandang uh, takbo ng kanyang channel, di ba? Dahil kahit pamaliit pa man ang kanyang channel ay sumisikap po guys, no, napuntahan ang mga senior citizens na kanilang ni-scout dahil yun nga ay sila po ang mga scouter ng Team Kalingap sa kanman ay kanilang mga uh, landing pad. Ito ay nasa landing pad ng Gumaca. Shoutout po sa lahat po ng sa landing pad ng Gumaca. At sana dito ay patuloy po tayo mag-support. Hindi lamang po tayo mag-support sa mga malaking channel, kundi sila din po, higit sa lahat sila po ng mga mga maliliit pang channel na nandun sa puso nila ang makatulong din sa kapwa, ang tumutulong sa Team Kalingap, no, makahanap ng mga uh, dapat tulungan ng Team Kalingap. Isa po ito si Kalingap Lydia, no? Kaya guys, pakisuyo po, supportan po natin ang kanyang channel, Kalingap Lydia. Subscribe po natin para po tayo ay makatulong din po sa kanya. So, thank you so much sa lahat po sa inyo na um, patuloy na sumusuporta din kay Ate Yolly's Vlog. Ito nga, ano, dahil once a week, meron po tayo mga charity vlogger na kailangan natin suportahan. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat na nandito. At patuloy po kayo guys, um, pag-support sa amin, sa Team Kalingap, para po tayo ay lalago. Sabay-sabay po tayong lalago at dito ay makatulong po tayo sa ating kapwa. Di po ba? So thank you so much and God bless everyone. Bye!